Panalangin ng mga Seaman. O Diyos, hinihiling ko sa iyo na dalhin ako sa iyong pangangalaga at proteksyon, kasama ang lahat ng mga seaman. Gawin mo akong alerto at matalino sa aking mga tungkulin. Gawin mo akong tapat sa oras ng nakagawian, maagap na magpasya, at matapang na kumilos sa oras ng krisis. Protektahan mo ako sa mga panganib at hirap sa dagat. Kahit na sa bagyo, ipagkaloob mo na magkaroon ng kapayapaan at kalmado sa loob ng aking puso. Kapag malayo ako sa tahanan, sa mga mahal sa buhay at sa aking bansa, tulungan mo akong maging lubos na sigurado na, saan man ako naroroon, hinding-hindi ako maaanod na lampas sa iyong pagmamahal at pangangalaga. Ingatan mo ang aking mga mahal sa buhay sa mga araw at linggo at buwan na ako ay nawalay sa kanila. Panatilihin akong tapat sa kanila at panatilihin silang tapat sa akin. Sa bawat oras na kailangan naming maghiwalay, pagsamahin kami sa kaligtasan at sa katapatan muli. Amen.